Hello guys! Ikwento ko lang ang naging experience ko sa acid reflux o GERD. Bago ako nagkaroon ng ganyang karamdaman, ako ay laging stress, wala ding exercise, laging busog, lalo na sa gabi. As in, busog talaga, tapos umiinom pa ako ng gatas. At siguro mga twenty to thirty minutes ay nakahiga na ako, pero hindi pa ako matutulog niyan kasi nag-scroll pa ako sa social media. At tuwing ako'y kumakain, nagsiselfone din ako, nag-scroll-scroll, ganyan. So yung focus ko, wala sa pagkain. So ang ending, napaparami yung kain ko. Kalaunan, napansin ko na lagi akong bloated, pero ini-ignore ko lang.
嗯， 放 下手放下啊，好。
Hanggang sa hindi na rin regular yung aking pagdumi. At ang texture niya ay bilog-bilog na matigas. Kumbaga, constipated na ako. Napansin ko rin na madalas, nalalasahan ko sa aking dila ang mapait o kaya maasim. At yun, nakakaramdam na rin ako ng hirap sa paglunok, kahit yung laway ko mismo. Minsan, bubuelo pa ako ng dalawa o hanggang tatlo bago ko malunok. Feeling ko rin laging may plema, tapos nahirapang huminga ng parang may something na nakabara sa aking lalamunan. Kailangan ko makadighay para mawala yung parang nakabara doon. Ang bigat sa pakiramdam, parang may nakadagan sa dibdib kaya uh, ang hirap makahinga. Ang ginagawa ko ay umiinom ako ng tubig. At yun, kapag nakainom ako, ay makakadighay ako at luluwag ang aking lalamunan, pero agad na namang parang may nakabara ulit. So one time, dinamihan ko kunti yung lalagukin kong tubig. Kasi akala ko kung medyo volume yung ipupush down ko, ay luluwag o maaalis yung nakabara. Pero nagkamali ako. Imbes na bumaba yung tubig, bumalik sa aking lalamunan. Ramdam ko yung acid, sobrang sakit, na feeling na parang sinusunog ang aking ngalamala. Uncomfortable na rin ang aking lalamunan, nafe-feel ko na parang may buhangin, ganyan. Kaya ako'y ehem ng ehem. Nag-take ako ng Strepsils para maibsan kunti yung discomfort ng aking lalamunan. So, ang ginawa ko, nag-research ako about sa acid reflux o GERD. Kaya mula doon, iniba ko yung lifestyle at eating habits ko dahil nakaka-stress yung pakiramdam na laging may nakabara sa lalamunan at mas lalong umaatake tuwing gabi, kaya ang hirap makatulog. At yun na nga, nagsimula na akong mag-diet at mag-exercise.
Walking, jumping, jogging, at akyat baba sa hagdan. Kailangan ko ring pumayat kasi sa parting tiyan at likod, dun ako bandang mataba. Ang diet ko sa pagkain, madalas Quaker Oats, gulay at prutas. Madalas sinishake ko rin ang mga gulay at prutas dahil nga sa nahirapan akong makalunok, bumabara siya sa lalamunan, gaya na lang ng pakwan, mansanas, at pipino. Kahit nguyain ko pang maigi, bumabara siya. At isa pa sa pinakaimportante yung pagnguyang maigi sa ating mga kinakain. Dahil mahina pang aking panunaw, dahil nga naabuso ko, mga malalambot at smoothie muna ang aking mga kinakain. Iniwasan ko muna ang tinapay, kahit brown bread pa yan. Iniwasan ko rin ang karne, pati gatas o mga dairy products. Sa snacks, madalas ang kinakain ko ay mga prutas, nilagang kamote, o kaya mga nuts, gaya ng mani, kasoy, at almond. Gumagawa rin ako ng smoothie na prutas at gulay. Ang lagi kong breakfast ay Quaker Oats at one cup na smoothie. Sa tanghali lang ako kumakain ng kanin at dalawang kutsara lang yun. Hindi ako nagpapakabusog. Ang madalas kong ulam ay mga isda at gulay o kaya nilagang itlog. Ang dinner ko sa gabi ay Quaker Oats at one cup smoothie din. Pareha sila ng breakfast ko. At ang routine ko sa umaga, pagkagising, umiinom ako ng maligamgam na tubig. Sa first week, lemon with honey. Sa second week, nilalagyan ko ng rock salt o sea salt. Third week and so on, puro warm water na lang. Madalang na lang siguro yung lagyan ko ng asin. Iinumin ko yon one hour bago ako mag-breakfast. At umiinom ako ng tubig one hour before and after meal. Oo, hindi ako umiinom pagkatapos kong kumain kasi ayaw kong mabusog. Dahil tataas yung acid sa lalamunan ko. Kung magbara man ang aking lalamunan, ay nagtitake ako ng candy na Strepsils. At pagkatapos kong kumain, hindi ako agad umuupo. It's either nakatayo ako or naglalakad-lakad ako. Minomonitor ko rin ang aking mga kinakain. Kaya madalas nagsusulat talaga ako from breakfast, lunch, snacks, at dinner. At yung pag-poops, nililista ko rin, naka-record yon para makita ko kung araw-araw na akong nagdudumi at makita ko rin yung kinakain ko. Minsan kasi natitrigger yung acid reflux ko. Kagaya ng nag-ulam ako ng tinolang manok at kumain ako ng nilagang gabi. Kaya napaka-importante na isulat lahat.
para maiwasan ang mga pagkain nakakapag-trigger ng acid reflux. Sa gabi din, kumakain ako ng maaga, three to four hours bago matulog. Medyo mataas na rin yung unan ko at yung position ng pagtulog ko ay sa left side. After one week, na-feel ko na may improvement dahil hindi ko na nararanasan yung may pagbara sa aking lalamunan. Kaya tinuloy-tuloy ko pa rin yung diet at exercise ko. At sa pag-inom ng tubig, siguro mga eight to ten glasses a day ang naiinom ko. Minsan, umiinom din ako ng mga tsaa, gaya ng chamomile tea, cloves, anise, at minsan naglalaga din ako ng dahon ng bayabas. Na-try ko rin palang nag-laxative tea, pero hanggang three days lang yon kasi ayaw kong masanay ang aking katawan. So, ayon, sa diet at pag-e-exercise ko, nakapagbawas ako ng timbang. Yung dating forty-eight kilos ay naging forty-four kilos na lang. At napansin ko rin sa tiyan ko, lumiit siya, nawala yung bilbil, at pati rin yung taba ko sa likod nawala. At araw-araw na rin yung pagdumi ko, kadalasan dalawang beses, at minsan may tatlong beses pa. At eto pa, dati rin pala na hindi ako nakakautot. Pero ngayon, malayang malaya na ang hangin lumabas doon at ang sarap sa pakiramdam yung nauutot ka. Naalala ko tuloy, yung kakilala ko na tuwing umuutot siya, ay nagsasabi siya ng grasya. At dun ko na-realize na blessing pala pag nakakautot ka. Once kasi na hindi ka makautot, meaning sarado o barado yung daanan, may tendency na naimbak yung dumi, kaya hindi makadaan yung hangin. At ang worst doon kapag over-constipated at impacted na yung dumi. Kaya napakahalaga yung kumain tayo ng gulay at prutas na rich in fiber. At syempre, uminom rin tayo ng maraming tubig. At mag-exercise din. Yung kasabihan nga na galaw-galaw para hindi pumanaw. After one month, ayun, nakakakain na ako ng mga karne, tinapay, dinadamihan ko na rin konti yung kanin ko. Pero sa lunch lang ako kumakain ng kanin. At sa ngayon, nakakain ko na lahat ng mga gusto kong pagkain, mga sweets, chocolates, cakes, ganyan. Nakakagalaw na ako ng maayos at nakakalabas na rin na kahit walang dalang tubig at wala nang pangamba na baka mag-off ang aking hininga. Dati kasi, pag hindi ako makahinga, kailangan kong uminom ng tubig para maalis yung gas o hangin na nakabara sa aking lalamunan. At pag nakainom na ako, ayun, nagdidighay ako. Ito yung mga pagkain nasa diet list ko. Ang ginagamit kong pampalasa sa aking ulam ay asin at paminta lang. Hindi ako gumagamit ng sibuyas, bawang, at ibang seasonings. Puro nilaga ang aking ulam. Nilagang isda, nilagang itlog, nilagang gulay. Ang goal natin ay gumaling, kaya kailangan natin ng discipline, motivation, patience, and consistency. At huwag rin kalimutang magdasal dahil walang imposible sa kanya. So, ayun lang guys. I hope na gumaling lahat ang mga nakaka-experience ng ganitong karamdaman. Thank you!